Need na naman niya si Kimmy kaya nanunuyo. Meme Vice hindi napigilan magsalita matapos kumalat ang pagbisita umano ni Xian Lim sa bahay ng aktres sa naganap na birthday nito. Sadyang kawalan ng respeto ang kanyang ipinapakita matapos makita na masaya na ito kay Paulo Avelino. Tila muling magugulo. True na true naman ang sinabi ni Meme. May kailangan yan si, Ki- si ex, kaya nagpaparamdam muli. Kung kailan masaya at okay na si Kim Chiu, saka magpapapansin sa publiko. Ayon nga sa mga opinyon ng iba, true nga. Obvious naman na kailangan muli si ex, kaya kailangan bumalik. Kitang-kita naman kung gaano kalaki ang pagsisisi. Kapit sa aktres noong sila pa ni Kimmy. Maganda kasi ang career niya. Ngayon na iniwan niya, as in bagsak, halos hindi na siya pinapansin sa publiko. Dahil hindi, dahil din sa galit ng taong bayan sa kanya. Mas mahalaga o mas mahal ng mga fans si Kimmy. Buhat na buhat lang talaga si Xian Kim ni Kim Chiu. Ayon pa sa ibinahaging komento, ang ganda kasi ng takbo ng career ni Kimmy. Ang ganda pa nga ng mga pumapasok na endorsement ngayon. May panibago agad. Bigatin ng mga jewelry. Kung ako manghihinayang talaga. Pero that's life. At least, nakita ni Idol ang worth niya. Kung hindi siya kayang pahalagahan at iharap sa altar, mas mabuting tapusin na lang. Nariyan naman si Paulo Avelino. Ilan lang yan sa mga iba't ibang komento.